Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga akla. So for today's vlog is pupunta po kami ngayon ng pinsan ko sa Bangkag because we were going to pick a santol. Charot lang. Nag-cravings po kasi kami ng santol, kaya ayan, pangunguha po kami. Ayan, nandito na po kami sa may bangkag. Dalawa po kami. Papakita ko na lamang po sa inyo kung paano po kami kumuha, di ba? So ayan, nagdala nga po kami ng panungkit detail. Nang sa ganun is hindi na po kami umakyat. So ayan po si James. James, say hi. Hmm. And ayan po yung mga bunga po ng santol.
So bali nagsalitan nga po kami ng aking pinsan sa pagkuha po ng santol. Dahil yung iba po is hindi na po niya maabot, is ako na rin po ang sumunod para magsungkit ng mga santol. Sa mga punto pong ito is iniipon na po ng aking pinsan yung aming mga nakuhang santol. At hindi nga po pala ito Bangkok, kundi maasim po ito. Basta nag-crave lang po kami ng santol kaya nagpunta po kami ng uha. At ayan, pagkatapos nga po namin kumuha ng santol is bumalik na po kami. At para na rin po makapag-start na po kami na kainin ito. Kaya halina po't samahan nyo kami at tayo kakain po ng santol. At kung bago nga po pala kayo sa aking channel na ito, pakisubscribe naman po ng aking channel at pakiclick na rin po yung notification bell at nang sa ganon po is maging updated po kayo sa susunod po na vlog ko. Muli, hanggang dito na nga lang po. Maraming salamat sa panonood. Mag-iingat po kayo palagi. See you on my next video. Babu!